Alright guys, bago tayo mic, set up lang. And hindi ko to magamit ngayon dahil hindi ko maipasok yung USB-C sa action cam kapag nakalakabit itong cage. So hindi ko alam kung ano parang gagawin doon. Siguro kakabit ko lang sa phone next time. Pero anyways, testing muna tayo sa bagong safety shoe natin. Pero magpapagas din tayo. Ayun. Oh, wala tong gas. Yeah. So, unedited to ngayon na test ng Lark A1 natin. Sana maging okay. Magpapainit muna tayo. RPM pa rin ah. Uy, lakas ah. So, bali ang ginawa ko ngayon is same Taraxit RC8 pulley pa rin. And ang binago ko ay from 910 grams, ginawa ko siyang 11 grams. Tapos, ginawa ko ay nag TVJ bell tayo. It's lighter dun sa 922 grams na V1 bell na speed tuner. Ito around 700 grams lang to. So, ang gusto ko to. Hatak. Alright. Mahatak to ah. Okay guys. Oh shit, sana hindi mahulog. Alright, hindi ko nakikita yung cam eh. Kasi naka horizontal siya ngayon. So, ayun. Ah, nga pala. Tapos naka 1 mm washer tayo sa wheelset natin ngayon. Okay guys. Okay, gusto ko itong response ngayon ah. Mas parang mas mahatak ko. Ang ganda. Ah.
So, wala naman plano itong vlog na ito, kundi testing yung Lark P1 na Hollyland microphone. Ayun. Unedited, tatry ko to na i-post. Siguro. Yung para sa sound. And then, tignan natin kung anong pwede pang improve natin dito. Well, saan kaya tayo? Try natin dito sa kaliwa. Para hindi tayo ma-traffic. Traffic kasi. Okay. Bagal ah. Crawling. Crawling, rolling. So, bali, introduce na itong nagiging channel ko or vlog ko is about the journey ko sa pag-upgrade ng motor ko, pag-test ng mga tono, and sa pag-maintenance ng mga tips and tricks na natutunan ko throughout sa pag ano ng motor nito. Marami ding fails, marami ding successes, nalaman tayo, revelations sa pagkalikot sa motor nito. Gandang response ah. So, sa mga nagtatanong, if ever may modification ito sa engine, yes, may modification ito sa engine. Naka 59 ito, 30 mm throttle body, at ba naka Yolak Cam Racing 5.5 and stock ECU pala, tsaka ano pala, 150cc 8 holes na MTRT. So sa ngayon, kailangan na natin magpa Refresh kasi parang pumapal na yung fueling niya. Papansin ko, nagli-lean out na siya. Dati hindi eh. So matagal-tagal na din itong karga nito, about 3 years na. So kailangan na mapacheck ito. About a year ago, yung semi-refresh natin kasi nasira yung valve, ang tawag dito? Yung cam bearing pala. Napakatibay ng valve spring ng MTRT. Ito yung MB624 na wala na ako mahanap sa ngayon. And hindi ko na alam kung anong next kong valve spring gagamitin. So comment naman kayo guys kung anong pwede magandang valve spring na gamitin ko. Okay. Card tayo ngayon. Card, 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 card. Kaya pwedeng card?
Opo, pwede po.
Sige.
Ay, dyan na lang, Toy. Pwede na dyan. Oo, wala nga pala na
Boss, card. Ano? Pula.
Kano po ito?
200 lang.
200?
Oo.
Pwede nyo naman pera ko, sir, na.
Na card, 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 card.
500?
Card, card.
Card?
Card.
200.
Okay, card po. Ah, sige. Saglit, saglit lang. Ma'am, sa inyo daw po. Ah, kuya? Saan ba?
Pre, credit card to. Card. Pre, 1,000 pera nun. Pupuntag yung click mayroon. Ah, itong 200, oh. Ito, sir.
Sige.
Ano, pre? Pwedeng karga niyan? Debit po yan, sir, hindi.
Credit.
Credit.
Mm.
Credit, pre, credit. Ha? 1.5 ko lang karga. Hindi mo magkarga ng 1.5 sa kanya. Ako, hindi lang umakipol. Ito, pantay.
Kaya pa yung resibo ha.
Kaya.
Salamat.
Ano, pre?
Okay guys. Okay. Kasi ang hirap na magpagas mamaya dahil pag binagyo na tayo, pagdating ng Opong, hindi na natin, ay, mali. Hindi tayo makakapag ano, emergency na umalis-alis. So, need magpagas. So, may mga napansin ako sa oh, malakas yung response so na pero parang hinahanap ko yung hatak nung 922 grams na pero lakas ng hiyaw. Gusto ko yung hiyaw niya. Tapos, wala. <laughs> Testing natin guys, pero sa susunod na lang. Okay, na ito. Napakalakas ng hangin guys. So, lakas ng acceleration niya guys. Ng 11 grams. Pero parang, oh, gusto kong bigatan. I mean, kanan pa. Yeah, bigatan siguro. Pero parang, yeah, anyways, testing pa natin guys. Kung 11 grams na to. Ayan. Sana meron audio pa. <laughs> Hindi ko alam guys kasi ito pa yung kasama na battery charge from the factory. So, hindi natin alam kung <laughs> anong oras to. Ilang hours pa. Per minutes na lang ito. Pero ayun na naman, short vlog lang naman to guys. Nothing special. Well, it's a bit special for me kasi ito pinakaunang vlog ko na With good, clear audio, guys. Actually, pinag-isipan kong mabuti kung Lark, Hollyland Lark A1 or yung Dji Mic Mini ang bibilhin ko na mic para sa setup ko. There are some compromises, of course, dahil ito sa Lark A1, benefits niya is cheap and it's good. It's well trusted by many vloggers daw and content creators. So, ito pinili ko. It's just I'm starting out, so mahal kasi. So, 2,000 lang itong Lark A1 for the USB-C version. Uy, maganda guys. Magandang response. Panduluhan. Gusto ko yung response, guys. Oh, I think I gusto ko to. Oo, mahatak na. Siguro kailangan lang palapatin ulit yung lining saddle. Well, I think I made a good choice naman with the Lark kasi simula pa lang ako and that's it. Peace out, guys. Till next time.